Hello mga kasari, ayan. Magandang gabi. Magandang gabi, magandang umaga. <laughs> Ayan, dito sa Pinas is gabi na. Kamusta kayo? Anong oras na ba? 8 p.m. 8 p.m. ba yun? Labo na talaga ng mata ko. Sky, huwag kang maingay. 8:49. Ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo mga kasari? Ngayon ay October 1. Wow. October 1, punong-puno tayo ng pag-asa sa buhay. <laughs> Punong-puno tayo ng pag-asa. Ayan. Kamusta kayo? Susuklay. <laughs> Nagsusuklay lang. 1 minute suklay. Ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo sa inyong lugar, mga kasari? Ayan. Ang tumal talaga, no? <laughs> October na, matumal pa rin talaga dito sa amin. Lagi naman dito matumal. Ayan, ngayon ay linggo. Lagi naman matumal dito. Hindi mo naman masabing mabili. Ayan. Update-update lang tayo ngayong October 1. <laughs> Ngayong October 1st. Ayan. Hindi ako nakapuntang palengke kanina kasi ano, wala naman masyadong ano, yun nga lang yung pagkain ng ano ng mga alaga is hindi na naman nakabili. Dapat kanina talaga ang bili. Ngayon kasi linggo, dapat ngayon talaga ang bili, linggo. Tsaka buhangin uli. Yung mga pusa ko, yung buhangin nila is sa isang linggo is nakakadalawa na sila. Nakakadalawa na talaga sila. Ayan, kumakain na sila. Bukas ng umaga wala silang pagkain. Ayan, maaga na naman pupuntang palengke. Ayan, napakadaming pinapalamon. <laughs> Napakadaming pinapakain ng mga ano, hayop. Ayan, ano lang tayo. Update, update lang tayo mga kasari. Ayan.
Ayan, madami tayong mga ano, mga paninda na, di ba namili ako hindi kahapon. Kailan ba 'yon ang tawag dito? Nakaraang araw. Kaya marami pa tayong stock. Kaya hindi ako namalengke kanina kasi nga naglaba din kasi ako. Ayan. Pero madami pa tayong mga ano, talagang may itlog pa nga. Talagang sadyang ano, talagang matumal lang talaga ngayon. Yung ano natin, talagang matumal. Sobrang tumal. Ayan. Ayan, kaya sa inyong lugar, kung mabili kayo ngayon is, ano, samantalahin nyo. <laughs> Kasi, darating ang araw, wala nga daw ano, wala nga daw forever. Ayan. Darating ang araw, magiging ano, kasi di ba magkakaroon kayo ng mga ano dyan, mga tawag dito, mga kakompetensya, ayan. Pero hindi naman tayo kailangan makipagkompetensya sa kanila kasi naghahanap buhay lang din naman sila. Pero dadating talaga yung araw na yun. Kasi sa akin kasi nangyari na kasi yan. Kumbaga, tapos na ako sa ganun. Mabili talaga sa araw-araw. Tapos na ako sa ganun kasi. Ay ngayon na lang is nagpapatuloy na lang tayo dahil meron naman tayong ano, munting pangarap. Kaya kailangan natin magpatuloy. Ayan, di ba? Tuloy lang tayo mga kasari, laban lang. Ayan, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Lima tayo, di ba? Lima tayo. Ayan, kung sino man kayo. <laughs> Basta talaga. Ayan, lalo na ngayon, ano na, October na, di ba? October 2023, di ba? Malay mo, ano lang tayo, dahil tayo is ano lang tayo ng pag-asa natin. Ayan, punong-puno tayo ng pag-asa. Di ba? Kaya laban lang tayo. I-ano nyo na lang ako, eh, kung ako nga eh, lumalaban, kayo pa kaya, di ba? O, di ba? Andito pa nga ako sa looban yan eh. Di ba? Kaya isipin nyo na lang, eh, kung ako nga, di ba? Matumal, wala nga 500 benta ko isang araw eh. Minsan nga 300 lang, o di ba? Sa araw-araw, di ba grabe no? Pero ano, pero laban pa din.
Oh. Ano nyo na lang ako nang ganun ako lumaban. Diba? Kaya tuloy lang tayo, tuloy lang. Tayo mga pusa, oh. <laughs> Tuloy lang tayo. Wala akong masyadong ma-share, wala akong masyadong may ano sa inyo mga kasari kasi nga ano, gawa-gawa lang ako ng ano ngayon para lang tayo ay may pang-upload. <laughs> Para lang tayo may pang-upload. Hello, Brown! Hello, Brown! Ayan, di ba? Dapat araw-araw tayo nag-upload. Para sa sahod na tayo. Kaya lang wala tayong viewers. Kailan kaya tayo, ano, swertehin, ano? Sa FB, wala din tayong swerte. Matagal pa na panahon. Matagal pa na panahon ng, hindi pa natin panahon ngayon. <laughs> Parang gano'n, hindi pa natin panahon ngayon. Kaya, tuloy lang tayo. Ayan. Ang haba na ng buhok ko, diba? Ayan, mag-ano tayo, mag-ano na lang tayo, dahil sa yung mga frozen namin is, ano, kanina medyo matumal kasi madami pang stock, marami pang stock na natira. Tapos, namili yung asawa ko, punong-puno na naman tayo ngayon. Kasi nga para mamaya ready na tayo. Ayan, di ba? Ayan, ipakita ko na lang sa iyo yung ano, yung laman ng ating freezer. Ayan. Mag-freezer store tour, ay mag-freezer tour na lang tayo. Hindi, ano lang tayo, update lang tayo sa ating ano, sa ating freezer. Ayan. Dahil yan ang umaandar sa atin ngayon. Ayan, pero yung kuryente namin 7,062, parang 62, ayan. Bukas magbabayad ako, laki ng kuryente namin. Ayan.
Tingnan natin siya ha.
Ayan, ito yung mga hotdog natin.
Ah, yun yung balak mo sanang gawin.
Ayan, madami tayong mga hotdogs. Hotdog. Hotdog lang ang malakas. Ayan.
No way.
Hotdogs. Ayan, mga longganisa. Naka number, ayan, number 5.
Gagi. Sabi niya pre, verify niya daw yung sagot niya.
Ayan.
Marami daw sila magkakilala magkakaparas sagot.
Ayan. Mga longganisa natin.
Sa tao pre.
Madami.
Number one.
Ayan dito.
Wait lang, wait lang.
Yung yellow ko is, ayan, matigas na yung sa ilalim.
Yung time constant. Sa pag-compute ng time constant, Sa RTH,
Ayan, mano na naman ang ano ko dito,
kukunin natin yung
maano na naman, makapal na naman ang yelo. Ayan. Madami tayong, ito bukas. Bukas na jumbo. Kasi, meron kasing bumibili ng ano, tingi-tingi.
oo, kasi short circuit eh.
Yung tingi-tingi ko na jumbo is 14 pesos.
Nangyayari din talaga yung short circuit. Hindi talaga
Ayan, hindi pa rin siya nagbabago. 14 pesos. Ano lang, jumbo lang ang tingi ko.
Short circuit tama tayo.
Ayan. Kasi, yung regular, hindi naman masyadong ano, kaya yan lang binubuksan.
Oh, what the heck?
Pagka may nagtanong is, sinasabi ko na lang ang tingi ko is ano,
Oh, pre, na-realize mo mga rin eh, na tama kasi may short circuit.
jumbo lang. Ayan, mga corned beef.
So, tingnan ulit natin. Tama-tama naman talaga eh.
Ito.
Kasi sabihin natin, nag-short to, pwede natin tanggalin yung 4K sa kaliwa kasi ng bransya niya.
Alam, muntik ano. Ayan. Hamonado.
Pwede rin natin tanggalin yung 2K sa kanan.
Ayan.
Kasi short circuit sila parehas ng short circuit ng 1 in 1.
Ayan, garlic.
Kasi mata-turn off siya kapag inoff yung RTH, parehas independent sources.
Ganda na pagkakaayos ng asawa ko. Ayan, mas maganda yung siya nag-aayos.
Kapag current source, pag short, voltage must open.
Siomai.
Tama. 4K talaga siya.
Punong-puno tayo mga kasari. Ayan.
Okay. <laughs> Sino ko pala yung sinasabi niya? Yung sender. Hindi ko namin.
Ayan, maaga pa.
So,
9:05 p.m. pa lang. Ayan. Dito tayo. Ayan, nandito lahat yung ibang ano, yung ibang jumbo hotdog nandito.
ito yung ginawa natin. Ginawa
Kasi hindi na magkasya dun sa isang freezer, sa isang ref, sa freezer niya. Ayan, kaya nandito yung mga ibang ano, ibang tawag dito, ibang mga hotdog. Ayan, mga tosino. Kompleto tayo ng tosino. Meron tayong young pork, tsaka meron tayong Pampanga. Ayan, ito Pampanga. Ayan, inayos na ng asawa ko ito. Ang nag-ayos nito, pinagkasya-kasya talaga niya. Kaya kailangan kasi magkasya. Ayan. Ayan, mga tosino. Ayan, oh.
yung
Mga ano, ganda ng pagkakayos ng asawa ko. Kailangan pagkasyahin eh. Ayan, may malaking nuggets. Bali yung ano, yung unang taong dinideliveran is hindi pa nailagay kasi ito pa yung nuggets eh. Tsaka ito pa yung ano, hindi niya muna nilagay sa box kasi pag nilagay niya sa box is hindi magkakasya dito.
sige, pero for sure yan.
Ay, paano ba yun? Hindi magkakasya dito sa freezer pagka nilagay yung box na yun.
Para
Kaya ganyan muna ang ginawa niya.
ano,
Ayan, isang basket lang nandito.
ginagawa natin.
Ayan o. Punong-puno yan. Mayroon yan ham.
Yellow,
Promit na ham. Ano yan?
Okay, yung yellow.
Ilan? Promit na ham yan. Ayan.